Good morning guys. Mm, magandang umaga sa inyo lahat. At uh, ito yung ginagawa namin ngayon, yan oh. Hinuhukay yan tapos lalagyan ng tubo. Yan, dadaanan ng tubig yan. Papunta sa Matagisi yan. Dito pa lang kami sa ano, uh, sa Balag, L T Balag. Pero mahaba na yung dinaanan yan, tubo hanggang doon sa may tulay ng Bubulayan. Ayan o, oh, haba niyan hanggang doon. Oh, papunta ng Matagisi yan. Ayan guys, oh. Uh, yan ang ginagawa namin ngayon dito. Uh, magandang uh, umaga sa inyo lahat. At para sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe my YouTube channel. Uh, paki-like and share na rin guys, para mapanood naman ng mga iba ang aking video. At taos puso ako nagpapasalamat sa mga taong walang sawang sumusubaybay sa aking mga video. Hmm. Yung tibag, oh, yan oh. Natitibag yung ano, oh. Natitibag. Natitibag yung ginagawa, oh. Talagang wala. Hindi pwede. Titibag talaga. Hindi talaga pwede. Eh, itong bahay pa dito, oh. Madadali itong bahay na ito. Oh, ayan, oh. Lapit na yung bahay. Kaya matibag to pagka tinuloy nila yan. Ayan, oh. Tignan mo yan, natitibag na, oh. Tibag na yan. Talagang, ano, walang tigil. Ah, yan guys. Ah, uh, maraming salamat sa mga walang sawang sumusubaybay sa aking mga video. Ingat kayong lahat. Bye bye. See you next video. Hmm.